Shoutout muna tayo mga idol sa ating mga member na walang sawang sumusuporta at nagmamahal sa ating mga channel na patuloy na nagbibigay ng halaga buwan-buwan. Maraming salamat sa inyong mga idol. Taos pusong nagpapasalamat ako sa inyong lahat. Maraming salamat din sa mga nagbibigay ng paagang pa-birthday sa akin. Uh, taos pusong nagpapasalamat ako sa inyong mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga nag-aantay, sa mga nag-likes, uh, nag-share sa ating mga video. Shoutout din sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard ng buong Pilipinas, sa mga baker. Uh, maraming salamat at mabuhay po kayong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. Galit na galit ang mga aswang nang makita nilang namatay na ang isa sa kanilang mga pinuno, ang isa sa pinakamalakas sa kanilang pangkat. Agad na naglulundagan ang mga ito. Ngunit bago pa tuluyan na makalapit ang mga ito at maatake ang batang si Akiko, biglang nagiging putik na lamang ang paligid ng kinaroonan ng bata na kumapit naman agad ang mga putik na ito doon sa mga paa ng mga aswang na nagiging dahilan para mapatigil ang mga ito sa kanilang pagtakbo at pag-usad at sobrang nagulat. Pagkatapos, biglang sumulpot na lamang doon ang matandang si Lolo Baston at wika nito doon sa mga aswang. Hindi ba sinabi ko na sa inyo na huwag kayong mangingialam sa mga bata? <laughs> Ang titigas talaga ng kukote ninyo. Ngayon, pagsisihan ninyo ang lahat ng ito. Biglang nagiging kumunoy ang mga putik na tinatapakan ng mga aswang at unti-unting nalulubog na ang mga ito papunta sa ilalim. Angil at mga pagngasab na lamang ang namutawi sa bibig ng mga ito. At nang umindak sa lupa itong si Lolo Baston kasabay ng pagbato ng mga usal, tuluyan ng nilamon na ang lahat ng mga aswang ng mga putik na iyon at tuluyan na naglaho na ang mga ito sa mundong ibabaw. Agad na pinuntahan itong si Lolo Baston ang nakahiga sa lupa na si Akiko na walang malay at pagkatapos binitbit ito ng matanda. Matapos lamang iyon, nang maglatag na ng mga usal muli itong si Lolo Baston, biglang nagiging putik na naman ang tinatapakan ng matanda hanggang sa lumubog na din ito kasama ang batang si Akiko at tuluyan na itong naglaho.
Makalipas naman ang ilang mga segundo, sumulpot na lamang ang mga ito doon sa likod ng batuhan. Nakakaramdam na din ng panghihina ng katawan itong si Lolo Baston dahil na din sa sunod-sunod niyang paggamit ng kanyang mga kakayahan. Ginamit muna ng matanda ang kanyang mga kakayahan sa panggagamot doon sa batang walang malay na si Akiko. Batid niyang sobrang nanghihina ang katawan ng bata dahil din sa sobrang paggamit nito ng mga malalakas na mga usal. Kailangan mo nang masigurado nitong si Lolo Baston na ligtas na ang bata bago siya bumalik doon sa kinaroroonan ng bakbakan. Doon naman sa unahan, nagpapatuloy ang bakbakan doon. Nahirapan din itong si Abo kaharap ang kambal ng napatay nitong si Akiko. Galit na galit ang aswang nang makitang napatay na ni Akiko ang kanyang kambal. Umaangil ito ng napakalakas at umaatungal. Balak sanang atakihin nito si Akiko kanina para matulungan ang kanyang kambal. Ngunit hindi na iyon hinayaan pa ng batang si Abo. Gamit ang kanyang kakaibang bilis, hinarang niya agad ito at pinaulanan ng mga sunod-sunod na pag-atake. Kaya wala na itong nagagawa pa, kundi ang labanan na lamang itong si Abo, na dahil din sa sobrang galit na naramdaman ng batang aswang, hindi na nito napansin ang pagbukas ng kanyang mga depensa. Ang kalakasan naman ng batang aswang nakaharap nitong si Abo, bukod sa kakaibang bilis na tangan nito, kaya nitong gamitin ang kanyang mga buhok bilang armas at mga pananggalang. Iyon na ang hinahanapan ngayon ng paraan nitong si Abo. Ilang sandali pa, biglang umarangkada na ng mga pag-atake ang batang aswang doon kay Abo. Biglang nagkaroon ng mga matutulis na dulo ang mahaba nitong buhok na parang isang palakol. Humaba din ang buhok ng bata na inabot agad ng mga pag-atake at mga paghampas itong si Abo. Bawat tamaan ng mga pag-atake ng mga batuhan at lupa ng batang aswang, nawawasak ang lahat ng mga ito. Ganon kalakas ang mga ginagawang pag-atake ng batang aswang doon kay Abo. Kakaibang kakayahan na unang beses pa lamang ngayon na mayroong nakakaharap itong si Abo na ganon kabilis at ganong uring kakayahan. Sa isip ngayon itong si Abo, kailangan niyang makahanap ng kahinaan doon sa batang aswang. Batid niya na may kahinaan pa rin ito kahit na sa galing nito at sa bilis sa pakikipaglaban. Doon lamang sa mga buhok ng batang aswang nahirapan ng sobra itong si Abo dahil bukod sa nagagamit ito ng bata bilang armas at mga matatalas na bagay, nagagawa din ito ng batang aswang bilang kalasag at pananggalang.
Nang makakita at makahanap ng pagkakataon itong si Abo, agad na inatake niya ito ng mga pagkalmot na biglang sumulpot na lamang doon sa likuran ng batang aswang. Sunod-sunod ang mga pinakawalan na mga pag-atake nitong si Abo. Ngunit biglang humarang naman at ginawang pananggalang ng batang aswang ang kanyang mga buhok na singtigas ng bakal na hindi man lamang nagagalusan nitong si Abo. At pagkatapos agad na inatake naman siya ng mga pagpalakol. Napapaangil na lamang itong si Abo dahil sa kanyang naramdaman na galit. Namumuti na ng sobra ang kanyang mga mata at namumuti na din ang kanyang mga buhok. Kanina pa inaatake nitong si Abo ang batang aswang. Ngunit lahat ng kanyang mga pag-atake, kahit na anong bilis pa ang kanyang gagawin, agad na masasangga lamang ito ng mga buhok ng batang aswang. At ngayon, siya na ang napapaatras dahil sunod-sunod na din na inaatake siya ng kanyang kalaban. Gayunpaman, pinag-aralan pa rin nitong si Abo ang maaaring kahinaan ng kanyang kalaban at mga butas sa depensa. Sa kabila ng kanyang naramdaman na galit, pinag-aralan din itong si Abo ang mga sandaling humaba ang mga buhok ng batang aswang at ang mga segundo bago ito bumalik sa normal. Hanggang sa sinubukan nitong si Abo na maglatag ng mga orasyon na mga linlang. Subukan niyang lituhin at linlangin ang kanyang kalabang aswang. Ilang sandali lamang nang makatapos na itong si Abo sa kanyang pag-usal ng mga orasyon, agad na sinalubong niya ang papaataking batang aswang sa kanya habang iniiwasan naman niya ang mga paghagupit ng mga buhok nitong mayroong matatalas ang dulo na parang palakol. Ilang sandali lamang nang masipat nitong si Abo na lumundag na ito paitaas, agad na pinakawalan na nito ang kanyang mga usal na linlang at agad na umarangkada na ito ng mga pag-atake na walang pakialam kung tamaan man, at iyon nga ang nangyayari doon kay Abo. Tinamaan ito ngayon ng paghampas ng mga buhok ng batang aswang at dinala pa ito doon sa mga batuan at doon pinaghampas ang katawan nitong si Abo habang nakabaon pa sa kanyang katawan ang matalas na buhok ng kalabang batang aswang. Mababanaag mo pa rin ang galit sa mukha ng bata na angil ng angil habang ginagawa ang pag-ataking iyon.
Ngunit makalipas lamang ang ilang mga segundo, biglang natunaw ang katawan nitong si Abo na lubhang ikinagulat ng batang aswang at galing sa kaliwang gilid, biglang sumulpot na lamang doon ang batang si Abo at mabilis na ginamit ng batang aswang naman ang kanyang mga buhok para isangga doon sa papaataking si Abo nang masipat niya ito. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga segundo, biglang nawala naman ang batang si Abo doon sa kinaroroonan nito na ubod ng bilis na wala pang isang segundo, agad na itong nakalipat ng pwesto doon sa likuran ng kalabang batang aswang at agad na nagpakawala ng mga pag-atake itong si Abo gamit ang kanyang matutulis na mga kuko. Gayon paman, bago naman tumama ang mga kuko nitong si Abo doon sa katawan ng kanyang kalaban, nagawa naman ito na maiharang muli ang kanyang mga buhok at pagkatapos nagpakawala ng pag-atake agad ang batang aswang gamit muli ngayon ang kanyang mga kuko at ang kanyang mga buhok na mayroong matutulis ang dulo. Kamuntikan pa ngang tamaan itong si Abo na mabilis na lumundag paatras doon sa mga batuhan. Napamura na dahil sa galit ang batang aswang. Kamuntikan na siyang matamaan nitong si Abo. Nawindang ang isipan nito dahil sa bilis ng ginawa ng bata at sa paglatag nito ng mga usal na linlang na hindi niya inaasahan. Naramdaman niya ang kakaunting kirot galing sa kanyang sugat sa likod. Kahit kasi na naiharang pa niya ang kanyang mga buhok bilang pananggalang at kalasag, nagawa pa rin itong si Abo na masugatan ito ng kaunti na ikinabahala na ngayon ng batang aswang. Samantalang itong si Abo, napapangiti na ito ngayon. Ibig sabihin kasi, nahanap na niya ang butas ng depensa at kahinaan ng kanyang kaharap na aswang. Nakita din itong si Abo na nasugatan niya ng kaunti ang kanyang kalaban. Kung nagawa lamang niya na mas mabilis ang kanyang mga kilos, maaring napinsala na niya ito ng malala. At ngayon, sa isip nitong si Abo, kailangan lamang na bilisan pa niya ang kanyang gagawin na pag-atake doon sa batang aswang at kailangan niyang makagawa ng mga linlang na usal at huwad na katawan sa insaktong pagkakataon. Kailangan na perpekto ang kanyang gagawin na pag-atake dahil isang pagkakamali lamang, hindi siya magtatagumpay at maaari din na siya pa ang mapapahamak ng kanyang kalaban dahil batid nitong si Abo na hindi pangkaraniwan ang lakas at bilis ng kanyang kaharap na batang aswang.
Ngayon, naglalakad na itong si Abo doon sa mga batuhan, papalapit doon sa kinaroroonan ng batang aswang. Wika nitong si Abo. Kamuntikan na kitang mapatamaan at mapatay doon, kaibigan. <laughs> Mukhang kailangan mo nang mag-iingat sa mga sumunod na gagawin kong pag-atake. Baka mapupuruhan na kita at magiging katapusan na. Ang sagot naman ng batang aswang habang mabilis na itong humanda. Makailang beses na din kitang kamuntikan na matamaan at mag-iingat ka din sa mga sumunod kong gagawin na pag-atake. Baka tuluyan na din kitang mapatay. Ilang sandali pa, hindi na sumagot pa itong si Abo. Tumakbo na ito ng napakabilis papaataking muli doon sa kanyang kaharap na batang aswang. Mabilis na din na kumilos na din ang batang aswang at sinalubong itong si Abo. Tulad ng mga naunang pamamaraan ng pag-atake ng batang aswang, agad na gumawa ito ng mga matatalas na mga armas gamit ang kanyang mahabang buhok at inaatake ng mga paghampas itong si Abo. Inaabangan din ito ang maaring pagsasagawa ng paglatag ng mga usal na linlang nitong si Abo at ang gagawing paglapit nito sa kanya. Mas maingat na din ngayon ang batang aswang para hindi na maulit pa ang nangyayari kanina sa kanya. Agad na ginawa nitong si Abo ang kanyang binabalak. Agad na itong naglatag ng mga usal na linlang at gumawa ng mga huwad na katawan. Kailangan nitong si Abo na mas bilisan pa ngayon ang kanyang mga gagawin na pag-atake at mga pagkilos. Ilang sandali pa habang patuloy na hinahampas itong si Abo ng mga matatalas na bagay galing doon sa batang aswang. Nakahanap ito ng magandang pagkakataon para maibato ang kanyang mga usal na linlang na kanina pa nakahanda. Pagkatapos, biglang nawala na lamang itong si Abo doon sa mga mata ng batang aswang. Napadilat ngayon ang mga mata ng batang aswang dahil nahirapan na siyang masundan ng kanyang mga mata at ng kanyang mga pakiramdam ang bilis ng batang kaharap. Agad nang hinati niya ang kanyang mga buhok. Ang isang parte, ginawa niyang sandata ito. Samantalang ang isang bahagi naman nito, ginawa niyang pananggalang at kalasag sa kanyang katawan. At ilang sandali pa, segundo lamang ang pagitan, biglang sumulpot itong si Abo doon sa harapan ng aswang na nakahanda na ang gagawin nitong pag-atake. Kailangan nasanggain iyon ng batang aswang kahit na isa pa itong huwad na katawan.
Dahil baka kasi totoo ang katawan na iyon ng bata at matatamaan pa siya. Kailangan niyang mag-iingat at hindi magpapakampante sa mga pagkakataon na ito dahil batid na ng batang aswang na kaya siyang tamaan kapag nagkamali siya ng kilos. Agad na iniharang niya ang kanyang mga buhok bilang kalasag ng kanyang katawan, samantalang ang isang bahagi naman ito ginawa niyang pang-atake doon kay Abo. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga segundo, biglang nawala na naman itong si Abo doon sa harapan ng batang aswang at ngayon inaasahan na din iyon ng kalaban na aswang. Agad niyang iniharang ang kanyang mga buhok doon sa kanyang likuran bilang kalasag dahil inaasahan na niyang aatakihin siya nitong si Abo galing doon sa kanyang likuran. Ngunit laking gulat niya nang maaninag ang isang napakabilis na anino galing doon sa kanyang uluhan. Kaya napagtanto ngayon ng aswang na galing sa kanyang uluhan ang gagawin na pag-atake ng kanyang kaharap na bata. Nang iniangat niya ang kanyang mukha at kasabay sa pagharang ng kanyang mga buhok, nakita niya doon ang malaking tipak ng bato na ibig sabihin lamang galing sa anino ng malaking tipak ng bato ang kanyang nakikita doon sa kanyang uluhan. At pagkatapos, biglang umatake itong si Abo na payuko doon sa gilid ng kanyang kalaban. Nagagawa nitong si Abo na malinlang at maisahan ang kanyang kalabang aswang sa pamamagitan ng bilis ng kanyang mga kilos at galaw. Sa mga sandaling iyon, wala pang isang segundo ang ginawa nitong si Abo na pag-atake na ubod ng bilis tulad ng kanyang plano. Huli na nang mapagtanto ng batang aswang na nakakalapit na sa kanya ang kanyang kalabang batang si Abo. Sobrang nawindang din ito dahil sa sobrang bilis ngayon ng kanyang kalaban. At hindi lamang linlang ang ginawa nitong si Abo kundi nagawa din siyang maisahan sa pamamagitan ng napakabilis na pagtapon nito ng bato doon sa kanyang uluhan na kasabay din ang kanyang mga pag-atake at paglatag ng mga usal na linlang. Sobrang kalkulado ang pag-ataking iyon nitong si Abo na napaka-perpekto. Bago pa magawang maiharang ng batang aswang ang kanyang mga buhok, tuluyan nang naitarak na nitong si Abo ang kanyang mga kuko doon sa tagiliran ng batang aswang. Kitang-kita pa nga nitong si Abo ang pagngiwi ng bibig ng kanyang kalabang aswang bilang palatandaan na sobra itong nasaktan.
Mabilis naman na pumulupot doon sa katawan nitong si Abo ang mga buhok ng batang aswang, sabay pihit ng matulis nitong dulo para itarak sana doon sa katawan ng batang si Abo. Ngunit nang tamaan naman itong si Abo ng kanyang kalaban na aswang gamit ang mga buhok nito, biglang nagiging bato ang katawan nitong si Abo na agad na nabibiyak sa maliliit na parte at nahulog ang mga ito sa lupa. Ibig sabihin lamang huwad na katawan pa rin iyon at ang tunay na si Abo nandoon ito ngayon nakatayo sa kanyang likuran na bahagyang nakayuko. Nakatarak na ang mga kuko ng bata doon sa tagiliran ng kalabang aswang. Muling nawindang ang isipan ng batang satanismo. Inaakala niyang maisahan na siya ng batang kaharap kanina, ngunit mas matindi pa ang ginawa nito at naisahan siya hindi lamang sa isang bisis na pagkakataon kundi dalawang bisis bago pa muling maigalaw ng aswang ang kanyang mga buhok para sana maging harang at kalasag at panglaban doon sa batang si Abo. Naabot na ni Abo ng mga pagtarak ang likod ng batang aswang na dumiritso pa doon sa puso nito. Pagkatapos, piniga ito ni Abo ng makailang bisis na nagiging dahilan para biglang namamanhid ang katawan ng batang aswang at hindi na ito makagalaw ng maayos. Naglabasan na din agad ang mga dugo galing sa bibig, ilong at tainga ng batang aswang. Wika nitong si Abo. Tulad ng aking sinasabi kanina, nahanap ko na ang kahinaan mo. Napakabangis nga ng iyong kakayahan, ngunit nakikitaan ko na ito ng kahinaan at butas. Mas mabilis ako kumpara sa iyo ng di hamak. Singbilis ng kidlat ang aking mga kilos at galaw na pati ang mga buhok mo, hindi ito kayang sundan. Katapusan mo na ngayon. At nang hugutin na nitong si Abo ang nakatarak na kamay doon sa puso ng kalabang batang aswang, tuluyan na itong natumba at nangingisay ng ilang mga segundo bago ito tuluyan na binawian ng buhay. Napasinghap itong si Abo. Nahirapan din siya sa labanan na iyon. Nasugatan din siya at nanghihina ngayon ang kanyang katawan. Ngunit hindi tulad ni Akiko na umabot sa puntong nawalan ito ng malay. Itong si Abo, kahit na mahina na ang kanyang pakiramdam sa kanyang katawan, sa isip niya, kaya pa niyang lumaban. Inilibot ng bata ang kanyang paningin doon sa buong paligid. Hindi ito makapaniwala ngayon na kakaunti na lamang ang bilang ng mga mandirigmang dyablo at mga kalabang aswang na umaatake doon sa kanilang mga kasamahan.
Papalapit na din at tuluyan ng nakalapit ang grupo nila ni Nonoy at Arid doon sa kanilang unahan. Doon naman sa kabilang bahagi ng lugar, nakita nitong si Abo na patuloy pa rin na naglalaban ang kanyang mga kapatid na sina Buno at Botyok. Ngunit nawala ang kanyang kambal na si Akiko doon sa paligid. Kaya agad nang tumakbo itong si Abo papunta doon sa batuhan at mga kakahuyan para hanapin ito. Nawala din kasi ang matandang si Lolo Baston, kaya hinala nitong si Abo maaaring tinulungan ito ng matandang ermitanyo. Doon naman sa kinaroroonan nila ni Nonoy, Arid at ng kanilang mga kasamahan, unti-unting nakikita na ng mga ito ang kanilang tagumpay sa labanan. Nakita kasi nilang kumukunti na ang bilang ng mga kalabang aswang at mga mandirigmang dyablo. Nagkalat na din ang maraming mga bangkay ng mga ito doon sa paligid ng mga batuhan at kakahuyan. Nakita din nilang napatay na nila ni Abu at Akiko ang kanilang mga kaharap at sa tingin ng mga ito, kakaunting oras na lamang tuluyan na nilang matatapos ang lahat ng kanilang mga kalaban at tuluyan na nilang makamtan ang tagumpay sa kanilang misyon. Hindi makapaniwala ang mga ito na sa ilang araw na bakbakan dito sa isla, nakakaharap nila ang iba't ibang uring mga nilalang at mga dyablo at napagtagumpayan nila ang lahat ng mga ito hanggang sa makarating ang mga ito dito sa tuktok ng kastilyo at nakakalaban ang grupo ng mga aswang at mga mandirigmang dyablo. Inaamin nila sa kanilang mga sarili nila ni Padre Salva at Padre Zacarias na napakalakas at napakarami ang bilang ng grupong satanismo. Ngunit natatalo pa rin nila ang lahat ng mga ito. At ang susi ng kanilang tagumpay hindi lamang ang kalakasan ng grupo nila ni Arid at ng grupo nila ni Nonoy, kundi ang apat na magkakapatid na sina Botyok, Buno, Akiko at itong si Abo. Saksi ang dalawang mga pari kung gaano kabagsik ang apat na ito. Simula pa doon sa unang araw ng kanilang pagtapak sa islang ito nang makaharap nila ang mga iba't ibang uring nilalang, nakikitaan na nila ng kakaibang bagsik at tapang ang magkakapatid na kahit na ang mga pinuno pa ng grupong satanismo kinakaharap ng mga ito at nilalabanan.
At pagkatapos, tinalo ang lahat ng mga ito. Napatitig itong si Padre Zacarias, pati na rin itong si Padre Salva doon sa dalawang magkapatid na patuloy pa rin na lumalaban. Batid nila na natapos na nila ni Abo at Akiko ang kani-kanilang mga kaharap. Ngunit nagpapatuloy pa rin ang labanan nila ni Botyok at Buno, kaharap ang dalawang pinakamalakas sa grupong satanismo. Naniniwala itong si Padre Zacarias na kayang-kaya nila ni Botyok at Buno ang dalawang ito. At nababatid din nitong si Padre Zacarias kung bakit ganito na lamang kalakas, kabagsik at katapang ang magkakapatid na ito dahil namamana nila ang kanilang kabagsikan, katapangan at katalinuhan sa pakikipaglaban sa nag-iisang malakas na babaylan doon sa lugar ng Kanlasog na walang iba kundi itong si Nanay Candida.